Bakit? Sarap! <laughs> Tumapon na kasi. <laughs> So, yun, mga singko. Bali ngayong araw na to, eh, andito si Mura na Mahal Pa dahil nga nagpalinis tayo ng kulungan. Nagpapalinis tayo ng kulungan, mga singko. Kaya, gagawin natin, eh, titignan natin kung mapaprank natin si Mura na Mahal Pa. Kung tatalab sa kanya yung mga prank-prank, mga singko. Titingnan lang natin kung may, mukhang mahirap i-prank kasi yan eh. Mukhang walang dating eh, mga singko. Mukhang walang reaction eh. So, yun, bali, titignan lang natin kung tatalab. <laughs> So, yun mga singko, bali, si Mura na ay nandito. Naglilinis siya ng kulungan, mga singko. Yan. Ito na, eh. Lilinis siya ng kulungan. Nagpalinis kasi tayo, mga singko. Ngayon, gagawin natin, mga singko, eh, ipaprank natin si Mura na Mahal Pa. Dahil kanina meron siyang kinakalikot dito sa ating, yan, hindi na tayo maririnig. Dito sa ating mga bird seed. Ay, ito mga singko, yung mga bird seed natin. Eh, meron siyang kinukuhang mga sunflower. Sunflower, mga singko. Ano daw to? Ano kasi tawag niya kanina? Dragon seed, sabi niya. Dun sa mga sunflower. Ngayon, may naisip ako, mga singko. Ipaprank natin si Mura na Mahal Pa. Dahil nga, meron tayo dito. May nakita ko sa ref kanina, mga singko. Yun, dito hindi tayo maririnig dahil naka-close yung mga bintana. Meron ako nakita dito kanina, mga singko. Ito, meron kami pakwan. Ayan, nasa ref, may pakwan kami. Eh, makikita nyo may mga buto-buto ito. Kaso, ang gagawin natin, i-slice natin si Mura na. Tapos, lalagyan natin ang mga buto ng sunflower. <laughs> Saka natin ibigay sa kanya. Titignan natin kung malalasahan ba niya ng konti. Okay. <laughs> Lalagyan natin dito, mga singko. Ikakat natin. Yan, mga singko. Kakat natin itong ating dito, pakwan. <laughs> Sarap nito, mga singko. Matamis ang ating pakwan. Ngayon, meron na tayong naka-slice na pakwan, mga singko. Gagawin natin dito eh, dadagdagan lang natin ng buto. Buto ng sunflower. <laughs> Titignan natin kung malalasahan niya dahil may mga balat-balat pa yun, mga singko. Insert natin dito, titignan natin kung malalasahan, saka natin bibigay kay Mura na. Pero dapat meron din tayong kinakain para hindi halata. Sige, slice natin yung ating. Ito yung akin, syempre para hindi halata. Sarap! Eh mga singko, ayan na. Meron na tayong pakwan. Iwan ko muna yung akin dito. Nilagay ko sa kanya, medyo malaki ha. Malaki, mga singko.
Ayan, nakikita niyo oh. Oh, ganda na ano, may mga buto-buto talaga siya. Kaso, masarap daw kasi ito, sabi niya. Sa ano daw to, dragon seed. <laughs> Kukuha tayo ng ilang piraso, mga singko. Piliin natin yung mga medyo malaki para mas nakakabulunan. <laughs> Ito, ito yung sunflower na nakita natin. Ngayon, i-insert natin dito. Tutusok lang naman natin para hindi halata. Ayan. O, diba? O, hindi halata. Mga singko. Dadagdagan lang natin ng konti. So, ayan, mga singko, tapos na. Ayan, o. Yung ating pakwan, eh, nadagdagan siya ng buto ng sunflower. Kaso ito may balat ito, mga singko, may balat. Pero hindi halata, oh. Mas gumanda pa nga, eh. So, ayan, bibigay natin ngayon kay Mura na Mahal Pa, mga singko. Pero ise-set up muna natin tong camera kasi sanay naman siya nagpa-vlog tayo. Pag nilagay natin yan doon, eh, hindi na niya pansin yan, mga singko. So, yun. Ayusin lang natin. Eh, ayos ko lang na. Para mamaya magbibideo tayo na. Ayos ko lang. Kumakain ka na, na? Pakwan?
Oo.
Mm. Sarap to. Matamis. Yan ah. Eh, pakwan ka pa ah. Tamis na.
Oh no!
Tamis? Sarap. Ang pagkain dyan, ganyan. Tamis. Tapos ka na? Hindi na? Bakit? Ano yan? <laughs> Ano yan?
Ginagawa mo?
Ito yan! Talaga may mga...
Ito sunflower.
<laughs> Kinain mo pa! Masarap ano?
Masarap.
Kaya mga singko, mukhang natripan ba? Mukhang nagustuhan pa niya. Ay, prank lang yan. Prank lang yan. Masarap.
Okay.
So, yun mga singko. Si Mura na Mahal Pa, eh, mukhang nagustuhan yung unang prank natin. Mukhang kinain pa lahat mga singko. Mukhang hindi effective. Mukhang nakatulog. Pero ngayon, mga singko, eh, Hindi na siya makakaligtas sa akin dahil meron pa tayong isa, double prank ito mga singko. Dahil pagod na siya maglinis, kailangan na niya pampalamig, eh, painumin ng pampalamig. So yun mga singko, bali, ito na yung prank natin. Ito malapit ito mga singko. Dito hindi na niya talaga maliligtas. Hindi na makakaligtas ito. Mukhang nagustuhan yung una eh. Ay, meron tayong soft drink. Siyempre, pagod na si Mura na mahal pa, eh, painumin natin ng soft drinks. Pero, hindi muna ito, mga singko. Ito muna ang painom natin sa kanya. Kaya kumuha tayo ng dark, mga singko. Napakasarap nito. Masarap. Lalo na pag walang halo. Pero, pag may halo na tayo, toyo, eh, masarap pa kaya? <laughs> Ayan, bali, hahaluan lang natin ng konti lang naman para malasahan naman ni Mura na. Sige. Ano natin yan? Oop, oop. Tumapon na. Tumapon siya ng konti, pero okay lang. Hugasan na. So, ayan mga kasingko, para mas hindi halata, lalagyan natin siya ng straw. Ayan, mga kasingko. Malupit. Ang lasa nito? Okay, lasa nito. <laughs> Tikman nga natin. Ang pait. Ang alat. So yun, pwedeng-pwede na to. Mura na. Sa pangalawa, hindi ka na makakaligtas sa akin. <laughs> So yun, bali, ayan, kasama ko na si Mura na, mahal pa, dahil meron tayong dumating na kalapate, Mura na.
What's up, what's up? Mahal pa.
Meron tayong dumating na kalapate.
Nasaan, nasaan?
Ayan. Di 5 piraso, pero sisilipin natin ha.
Wow.
Tama ka.
Okay.
So yun, bali meron kami merenda, siyempre pagod na si Mura na. Pagod ka na.
Mahal pa.
Pero bago tayo uminom mga kasingko, siyempre bago ako uminom, buksan muna na.
Check na natin ang ibon.
Check muna natin mga kalapate. Bali, set up muna natin tong camera natin dito para pakita natin maigi yung mga kalapate.
Let's go. Let's go!
Pero ito, mamaya na natin inumin to ha. Para naman, ha?
Kasi,
<laughs> Para naman pagkatapos natin, eh medyo pagod tayo, di ba? So yun, bali, gagawin natin mga kasingko, eh, sisilipin na natin yung mga kalapate. Ni Mura na mahal pa. 5 piraso lang naman to.
mamaya maglilinis po ko doon sa ilalim, hindi.
Oh, maglilinis pa daw siya doon eh.
Mamaya.
Sigurado pagod to. So ano, silipin na natin. Let's go!
Bo.
So ayan mga kasingko, bali sisilipin natin yung mga dinala sa ating kalapati. Bali ito mga kasingko. Ayan o. Dinudukot na ni Mura na. Mahal pa mga kasingko. Bali gagawin natin, silipin na. Dahil 5 piraso lang naman ito. Ayan, silipin natin Mura Na. Kuha pa na isa. So, ayun, mga commercial lang ata itong mga pinagdadala sa atin. Bali, ito.
Yun, nakakuha ko.
O yan, ayan, mukhang maganda yung nakakuha ni Mura na mahal pa. Bali, ito mga singko, isang blue check na mukhang kak, mga singko. Kaso commercial lang.
Sa akin, PHC guys, 2023.
PHA. PHA <laughs> pa.
Babae to guys, babae.
Babae, babae.
Naglalandi.
Para makita ka sa video.
Tabing dagat to guys.
Tabing dagat.
Oh, yung ano to guys, yung
Ay, hindi siya tabing... Ay, <laughs> tabing dagat. Hindi siya tabing...
versus ano guys, versus tabing ilog, tabing dagat.
Tabing ilog versus tabing dagat.
Ito guys, yung ano, ano to, low bar, white blue.
Blue bar, white blue. Ang lupit talaga.
May dalawa guys.
Parang hindi ka nakikita. Eh. Gusto ko makita ka, syempre.
Guys, ito guys. Ito.
Yun. Ano tawag dyan? Blue bar.
Blue bar, may blue.
Blue bar, white blue.
Ano yung pag ganun mo, bubulo.
Ah, bali ito. Dala, magandang dala niya. Maganda yung hawak mo, ah. Mura na.
May dalawa dito puti, tapos dito, dalawa, di bale apat.
Ano kulay niya?
Blue bar na ano, na blue.
Blue bar na blue. Mga singko. Blue blue yan. Kasi blue bar na. Blue pa. Na may puti sa pampak.
Babae. Babae guys.
Babaeng kanya, lalaki naman ito. Tingin pa tayo iba. Kasi lilima lang ito mga singko, kaya... Ito medyo bata. Medyo sakto lang yung mga itsura nila mga singko yan, no? Blue check na young bird. May singsing sa PJ.
PHC 2024.
Pang covering lang ata lahat ng mga binagsak sa amin mga singko.
Dito, pwede na.
Ito, babae. Para siyang pencil. Napakalupit. So, ayun. Bali, oh, napakita na natin lahat.
Wala na.
So, ayun.
Huwag lang.
Bali, napakita na natin. Bali, 5 piraso lang yung binagsak sa atin mga singko. Bali, ano tayo ngayon? Olats tayo ngayon sa Kalapate.
Wala pa tayong bagsak.
Oo.
Sunod na lang bagsak.
So, ayan. Bali, tapos na maglinis.
Oh.
Simura na. Tapos na maglinis. Kaya, pwede na tayo magmerenda, mga singko. So, ayan. Meron akong soft drinks dito na napakasarap. <laughs> Siyempre, bago tayo magsa-soft drinks, bibigyan muna kita ng ano. Thank! Party ba?
Alam ko pamasko eh.
<laughs> Hindi, party bar lang. So naman, masyado ka. Kainin mo muna yan bago tayo magsa-soft drinks. Dahil nga, si Mura na mahal pa mga singko, napakasipag yan. Tawag dito, nakita nyo, pag naglinis yan ng mga poop street, talagang kinakadkad niya yan mga singko. Ayos ba?
Okay. Sabi ni Papa niya dahan-dahan na, gigigil.
Sarap. Sabi nga ni Airpods ko, dahan-dahan ka lang, gigigil kasi siya magkudkod mga singko. So, ayun. Ay, nakakapagod mga singko dahil mainit ang panahon, tapos tirik pa.
Kunting tiyaga lang, kunting tiyaga.
O, konting tiyaga lang, kaya ito tayo.
Cheers!
Para lang kami nagiinuman dito mga singko.
Oh, no, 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 no. <laughs>
Right.
Ano to?
<laughs> Ano yan?
Si Boss Toyo ating Toyo.
Sarap? Huwag mo inumin.
Hello, Cook.
May mga singko. Yan! Yari ka sa akin! <laughs>